Upang maibalik sa dami ang good bacteria sa ating katawan, maaari kang kumain ng mga pagkaing rich source ng good bacteria, tulad ng yogurt, pickles at kimchi, o mag-supplement ng probiotic supplement. Ang probiotics ay binubuo ng kombinasyon na buhay na good bacteria, fungi at yeast na naturally nabubuhay sa katawan ng tao. Ang pinaka-common na probiotic bacteria na available sa market ay Lactobacillus na laman ng Yakult at Bifidobacterium na laman naman ng Nutrawell Probiotics. Ang pag-inom ng probiotic supplement ay isa sa home remedy upang maibsan ang sintomas ng vaginal candidiasis. Ang ilan sa mga probiotic supplement na available sa market ay ang mga sumusunod: Yakult, Nutrawell Probiotics for Kids, Nutrawell Probiotics for Adult, at yogurt. Uminom ng isang bote ng Yakult o isang sachet ng Nutrawell Probiotics o kumain ng isang serving ng yogurt sa isang araw. Inumin ang probiotic supplement pagkatapos kumain. Tumutulong ang pagkain sa pagpapababa ng stomach acid at nagbibigay ng nutrisyon sa mga buhay na good bacteria upang makasurvive. Huwag isasabay ang pag-inom ng probiotic supplement sa mainit na inumin at pagkain dahil ito ay maaaring pumatay ng buhay na good bacteria. Ang benepisyo ng probiotics ay mararamdaman mga 1 hanggang 4 na linggong tuloy-tuloy ang pag-inom. Kung ikaw naman ay nakakaranas ng malalang sintomas o dili kaya ay pabalik-balik ang sintomas ng vaginal candidiasis na iyong nararanasan, maanong magpakonsulta ka agad sa doktor. Mayroong iba't ibang antifungal medicine ang maaaring ireseta ng doktor tulad ng fluconazole. Ang mga antifungal medicine na ito ay sinisira ang fungal membrane ng Candida albicans upang maiwasan at mapigilan ang pagdami nito. Ngunit dahil ang mga antifungal medicine ay prescription drugs, meaning kailangan ng reseta ng doktor upang makabili nito. Kaya, ang tamang pag-inom ay sundin ang reseta ng doktor. Ito naman ang iba't ibang paraan upang maiwasan ang pagdanas ng vaginal candidiasis. Una, ilimit ang pagkain ng matatamis at processed foods, sapagkat ang Candida albicans ay mabilis magparami sa presence ng sugar. Pangalawa, magsuot ng maluluwang at cotton na underwear. Pangatlo, huwag magbabad ng matagal sa tubig o magsuot ng basang damit, sapagkat mabilis magparami ang Candida albicans sa moist environment. At pang-apat, uminom lamang ng antibiotics kung reseta ng doktor.